So ito mga kaborbot, ah, magte- <laughs> magte-test flight tuloy. Magsa-sound check ulit tayo ng ating uh, ano, kite flute mga kaborbot. So ito mga kaborbot yung ating flute para sa six point five meters mga kaborbot. Sound nito mga kaborbot ay mix sound. Yan. Tapos ito yung ating mga flute. So check natin mga kaborbot kung ano ba yung difference nila. Kung mas malaki ba, mas better. Kung mas malaki ba is mas malakas mga kaborbot. So ito mga kaborbot ay bell sound at mix sound mga kaborbot. Same din ito. At yung mga kaborbot yung hawak ni Rapi. Yan, liko-liko na. Yan ay uh, ano, uh, cow sound mga kaborbot tsaka mix sound. So unahin natin itong pinakamaliit dito mga kaborbot.
Cow tsaka mix.
Itong ating uh, bell sound mga kaborbot. Itong isang maliit na to. So ito muna mga kaborbot, ito ay uh, bell sound mga kaborbot. So na sound check na natin to nung isang araw. At i-sound check muna natin dito, mag-compare mga kaborbot kung uh, mas malaki ba is mas malakas. Ganun. Okay.
Yan.
Ayan mga kaborbot. Yan.
Yan.
So ayan mga kaborbot. So ito naman mga kaborbot. Next natin to, itong sumunod na malaki. Ito ay cow sound mga kaborbot na siyam. Ito, yan, siyam siya mga kaborbot.
Shaman.
Ito, check na natin to.
Di pawak na.
Nice one.
Ayan mga kaborbot.
Nice one.
Balik ko na kayo da.
Yun. Ayan mga kaborbot. So ito naman mga kaborbot, ito yung nilalagay natin sa four meters. So kung nakita nyo lumipad yung aming four meters mga kaborbot, yung P H uh, custom design. Ito yung mga kaborbot yung nilalagay namin. So ito, check natin ito dalawa mga kaborbot. Yan, check natin kung may mas malakas ba dito sa dalawa. Pero same lang ito mga kaborbot.
Yung lakas.
Yan. So ito naman isa mga kaborbot. Oh.
Ito.
Check natin. Yan.
Sumunto, sumunto.
Yan. So ayan mga kaborbot. So ito mga kaborbot ay yung ilalagay natin sa ating six point five meters. So yung isa natin six point five meters mga kaborbot ay hindi pa natin nagagawa. So isa pa lang mga kaborbot kasi nangangailangan ng malaki-laking budget yon. Pero ito yung mga kaborbot, meron tayong flute para sa kanila. Ito ay dalawa mga kaborbot. So sobrang laki nito. So pag winasiwas ko ito mga kaborbot, uh, possible na hindi tumunog tong isa, tsaka ito, tsaka ito mga kaborbot.
Ang laki talaga.
Kasi uh, baka tumunog dito yung dulo lang kasi gaganto lang natin siya.
Oo.
Yan. So mas malakas na mga kaborbot sa taas. Check natin.
Grabe ang lakas.
Yan. So ito naman mga kaborbot, check natin to. So, sa, sa, sa braso ha.
<laughs> Lapad eh.
Yan. So ito mga kaborbot.
<laughs>
Matinis.
Ito mas matinis na mga kaborbot.
So yun lang mga kaborbot.
Pwede nga yan, sound check natin.
At maraming maraming salamat sa panonood ng aming video. At shoutout mga kaborbot sa ating mga nanonood, sa ating TikTok, sa ating sa ating TikTok followers, sa ating Facebook followers mga kaborbot. Shoutout sa inyo. At eto mga kaborbot ang mga pangalan nyo.
Yun oh. May commercial.
So maraming maraming salamat mga kaborbot sa panonood ng aming uh, videos, sa pag-comment at sa pag-follow mga kaborbot. At maraming maraming salamat dito sa ating mga uh, TikTok and Facebook followers mga kaborbot. Dito sa ating shoutout. Sheesh!